Naglabas na ng kanyang opisyal na pahayag si Miss World 2013 Megan Young hinggil sa kontrobersya ng paghawi niya sa buhok ni Miss Botswana Lesego Chombo sa nakaraang 71st Miss World 2024 Question and Answer portion na ginanap sa India. Hindi kasi nagustuhan ng mga Botswanian ang paghawak ni Megan sa buhok ni Miss Botswana. Isa raw itong form of witchcraft o pananabotahe para mawala ang confidence ni Miss Botswana, kaya hindi nito nasungkit ang korona noong gabing iyon. Matapos batuhin ng masasakit na salita at mga akusasyon sa kanyang mismong social media pages mula sa mga taong galit na galit sa kanya, ay nagsalita na si Megan Young at ipinaliwanag ang kanyang side of the story. Narito ang kanyang pahayag na ipinost niya sa kanyang social media accounts.
Last night during the final, I fixed Lesego Chombo's or Miss Botswana's hair on stage. I wanted to offer a helping hand, but I failed to oversee the bigger picture. This could have caused distress during that moment, and I have been made aware that culturally, this is unacceptable. We have spoken privately last night at the hotel, and I have apologized to Lesego in private. To those who witnessed the incident, I also want to apologize for any discomfort or confusion my actions may have caused. It was a thoughtless and disrespectful act, and I take full responsibility for it. I assure you that it was not my intention to invade personal space or make anyone feel uncomfortable. I deeply regret my actions, and I will strive to be more mindful and respectful in the future.
Aminado naman si Megan na gusto niya lang tulungan si Miss Botswana na ayusin ang bumagsak nitong bangs at hindi na niya naisip that moment na sa kultura ng mga Botswanian ay unacceptable ang bagay na ito. Nakapag-usap na naman daw sila ni Lesego at humingi na siya ng apology sa kandidata. Sinigurado rin ni Megan sa lahat na wala siyang intensyong masama against Lesego at itinuturing niya ang insidenteng ito bilang aral sa mga susunod pang pagkakataon.